Alright, so what is up guys? Welcome back to my YouTube channel and my Facebook page, MotoRhons Vlog. So ayan, for today's video, another day, another sideline kay Lalamove. So meron tayong nakakuha ng dalawang booking agad mga master. From Manila to Baliwag and Kristong Hari to Angat Dam. Ayan, <laughs> so mahaba-habang long ride na naman to mga bossing. Ayan oh. <laughs> Ay, long ride is real na may konting sideline sa MotoRhons Vlog. Sa tara, goods. Yes, yes, yo. Ma'am Jolina. Ayan. Ay, salamat. Nana.
Bye.
Ayun. Uy. Ha? Wow. Thank you, thank you. Ayan oh. Napakabait ni ate. <laughs> Ay, 400. Meron na tayong pangkain. Yes. Next destination natin ay sa Angat naman. Patay, 41 minutes. Okay, so andito na tayo sa Angat Dam. Yung ating second drop off. So tawagan natin to. Yeah, ito na lang po tawagan. Alright. Yeah. Okay.
Magkano po ba yan?
200, ay 323.
323.
Apo. Sige po.
323. 323 ba?
Ah. Ayan. Alright, so habang binabaybay natin yung pauwi, <laughs> mag-aantay tayo ng pwedeng makasabay.